So guys, good morning. So, balik bahay ulit. Pero yung panahon niyo pabago-bago. Ulan na naman. Nung Lunes, mainit siya. Then kahapon, umulan. Then ngayon ano siya, tawag ba dito yung nubuloso? Cloudy lang siya. Cloudy, maulap. Maulap nga. So, ang tahimik ng lugar. Ang tahimik. Yung mga huni lang ng mga ibon ang naririnig mo. Tingnan niyo naman yung kalangitan. O, ayan. Sobrang, tas may hangin pa. So, mamaya, gagawa ko ng Miki. Dahil mamayang hapon, uulan siya. So, pag ganitong malamig ng panahon, nagluluto ako yung mga sabaw, yung mga soup, yung mamiki, yung mga, tawag ba doon, yung mga Ilocanong sinanglaw. Yun kasi ang paborito ng asawa ko. Yung mga bata. Yung mga, si Camila, ayaw niya talaga yung ano, ayaw niya yung Mickey. Then yung maliit, gusto naman niya. So, magkaiba. Si Camila na lang, magluluto na lang ako ng pasta para sa kanya. Then, kay Liana yung Mickey. Ang gusto lang ni Camila dun sa Mickey is yung itlog lang. <laughs> Yung itlog, yun lang talaga ang gustong gusto niya. So, punta muna ako dito sa parko para lakad-lakad lang saglit. Kunting ano talaga, kunting ikot lang tayo dito sa park. Itong maganda pag ano, pag malapit kami sa park. Pag ano, hapon, pag maganda yung panahon niya, dito ko sila dinediretso yung mga anak ko. Pag magandang panahon niya, pag maganda yung hindi masyadong mainit, dito ko sila pinapasyal. And then, pag talagang yung summer na summer na, hindi na dito kasi nga hindi masyadong mainit na dito yung slide niya kasi metal siya, hindi siya plastic. O kahit plastic to, mainit pa rin pag ganitong summer. So, yan. Medyo hindi pa naman siya umuulan. Mayang hapon siguro siya uulan. Medyo maganda pa rin. Pero at least hindi na masyadong malamig. Kasi nga, malapit na ano ba siya, papasok na siya ng summer. Tignan yung ganda ng ano. Andun yung park. Ayan. Yung park.
Maganda. Maganda, maganda talaga pag probinsyang ano, pag nasa probinsya ka. Maganda to. Unlike sa mga chita kasi, o chita o city. Maraming tao, maraming sasakyan. Kumbaga magulo ba? Mas maganda yung tahimik. Sanay ako kasi ako sa tahimik eh. Mas maganda yung tahimik. Parang tranquila ka. Wala akong masyadong iniisip. So, ayan. Saglit lang tayo. Then, papasok na tayo sa bahay. Ayan. Yun nga lang, wala akong chicharon para dun sa Mickey ko. Wala akong chicharon, hindi ko nakabili. So, guys, punta na tayo sa bahay. Pasok na tayo dito sa bahay. Nag-ikot lang ako sa saglit, then babalik na ako sa bahay. Thank you for watching sa mga nanonood, sa mga followers ko. Thank you so much. See you sa next mini vlog ko. Thank you!